Naman, hello, hello. Ayan, nagluluto na ang aking sisterette. Ako dapat nagluluto dyan, ikaw camera girl. Kaso lang yung ulo ko, may sil... <laughs> May supot. <laughs>
Pero man yung puso natin.
Ay, oo. I-vlog na.
Alinaw ng tubig.
Oo. Ay, dapat isali, salin muna natin.
Ako na. Ako magbobomba. Ayan na.
Wala, dapat marami na eh. Dapat isalin natin yung tubig.
Sandali lang, i-ano natin, ilinis natin dito sa ano.
Sayang eh.
Ilinis yung ano.
Ito yung pro, uh, buhay probinsya namin. Day one pa lang to, pero wag ka. Oh, ayan, dyan kami nagluluto. Libre yung L P G. Ayan, yung maraming panggatong ang nanay ko dyan. O, di ba? Ayan, good morning mga Bicol nun, mga magagayon. Ano ah, Bicol ka, Pugi?
Ha?
Ano Bicol, ano Bicol ka, Pugi?
Tubig!
Anong Bicol ka, Pugi?
Ay, mag, magwapo.
Gwapo man, amo man, amo man. O, ayan, mga magagayon, mga gwapo.
Gwapo gayo.
Ayan, nagbobomba ng aking sisterette.
Magayo noon ba? Magayo noon, mga magagayo noon.
Ayan, magagayonon. <laughs> Trying hard kitang mag-Bicol. <laughs> Ako naman. <laughs> Kaso lang ano, <laughs> hindi ko mapakita yung mukha ko. <laughs> Nag-selo pa yun ako. <laughs> Yung hair ko. <laughs> Tiis ganda sa hair. Ayan, ang gaan lang ang bahan ng aming poso. Ayan, luto na kami. Magpiprito kami ng ano, tilapia. Saka sasabawan namin yung iba. Ganito dito, kailangan may prito ka, may sabaw ka. Kasi para yung prito, panggabihan yon. Ganun. O, di ba? Ganyan kami. Tipid-tipid sa ano, panggatong. Panggatong lang yan. Libre na. O, di ba? Ito yung bahay ng nanay ko. Ito yung kusina ng nanay ko. Dito. Ganito yung nung mga bata pa kami, ganito rin kami nagpagluto. Ingay ng nanay ko, ah. Ano daw?
Diba?
Ayan ang binili mo. Ang ganda, ah. Talagang gusto-gusto mong mag-ano, ah. Gustong-gusto mo talagang magbomba, ah. Sinisipag ka, ah.
<laughs>
O, diba? Kaya lang, muntik na kami masupokate sa ano, eh. Pero pag dumire-diretso naman ang apoy, okay na siya. Mahirap lang magpaninga sa una, pero okay na.
Mm.
O, di ba? Pag nag-boom naman, dire-diretso na. Magsaing na tayo diretso. Maya-maya aantukin na ako.
Parang may kinain na tayo eh.
Pero marami rin naman akong tulog. Natulog ako mula alas otso eh. Tulog na ako eh kasi wala naman akong gagawin sa buhay eh. Pero ang sarap kasi may ano, may signal pa dun eh. Dito lang, wala kaming signal kaya hindi makakapag-upload. Kaya sa pagdating na lang ng ano, Laguna kami mag-upload.
Yan yung day one namin, luto-luto. Masaya din kasi kahit ano, simple lang, masaya kami. <laughs> Nagtatawanan pa kami nitong kapatid ko. Oh, pagka si, eh, ano, si Clark ang nagbomba dito.
Tama na.
O tama na para hindi maano.
Hindi mabigat.
Para hindi mabigat. Ba't tala, dalawa lang to sis. Dalawa lang ang kasya.
Oo,
Ayan ang aming. Tinan nyo, oh. Kuha-kuha lang dyan ng saging. Ito yung saging na saging Bicol. Ewan ko kung anong tawag nito sa Tagalog. Pero masarap. Kinakain ko nga siya eh. Kasi masustansya ang saging eh. Ano yung labas ng nanay ko. Ito yung mga puno-puno dyan. May C R sa dyan, may C R sa loob, may C R sa labas. Ayan, mga puno-puno dyan ng nanay. Oh. Dati, yung gripo namin doon, banda. Pero ngayon, itinaas na dito. Ayun, may kubo dun si nanay ko. Ayun. Masarap dun, malamig. Kaya pag kami na, ano, nainitan, dun kami tatakbo sa kubo.
exercise.
Exercise talaga yan, ano ka.
Oo.
Talagang malaking tulong yan sa balakang. Di ba pwedeng baliktarin yun?
Hmm.
Di ba pwedeng baliktarin?
Wag.
Maya, maya. Nangusik talaga ni Pading mag, ano, drive.
Sisi pa din.
Kapag ako pa diyo na, uban ko ng barkada, tatlong dekada na kami kan magka-barkada, thirty years na kami magka-barkada kan. Bicol man, kam, sur, kam norte yata siya. Si Padi, ninang ni Alex. Tibo, ag, tibo, pero ago-agom.
Ah.
Nasa abroad so agom. Amo man ang kaklose ko saan baloy, saan, ta nagkapit bahay na kami, lalo lugod kami naging close. Ko dati magkatrabaho sa naman kami.
Oo.
Tapos habang nagtagal sa panahon, o, naging close na kami, naging kuha na kami. O, kaya ngon, ba kami magngud na. Dabas ang issue. Taiya, agom man ni agom, ako man, maski arugan, kuwa man. Kaya kami, sabi niya, basta na, i, at, atod ko nga kasado, ano, turbina. Eh, ang ustik mag-drive.
Pag nasa turbina na, ano na yon?
Ano na, so, sa, sasakay ka na.
Oo. Turbina.
Kahapon nga, naghahanap pa kami ng ano eh, ng masasakyang ano eh. Saglit, hanap tayo ng ano, face mask at tayo masunog ang ating ano, mukha.
Ayan.
Kadakulo na kabaril ni Manay.
Ni, no, ano?
Kadakulo na.
Nataro kaya bagabaloy niya?
Mm.
Di pa sila naglilipat saan kabilang baloy.
Talaga yung balik-balik.
Ano, ano? Luyo-luyo sira.
Saan ba kayo?
Ako na, ako naman.
Hmm.
Ay, ako muna camera girl ta, oo. Ag, ag, putos kayo ning payo ko.
Mahina ang mahina ang ano.
Patakan. Tiis ganda.
Bubahan mo to.
No, ako na. Kami, ano, baliktad, oh.
Ayan, para ikikita, pakikita ko yan kay
Ayan, ang sarap kaya bombahan. Hindi siya maano, matigas. Malambot lang siyang bombahan. Ganito kami dito, libre ang ano, tubig. May, pero may nawasa din ng aking sisterette. Kinakabitan ng ating, ang aking ate. Ayan, ang mabait yung ate kong yan. Magiting yan, charing. <laughs> Tandang sura. <laughs> Kababaihan yan. <laughs> Siya ang ano, leader. <laughs>
Ang linis ka na dyan. Hmm.
Di ba? Okay na. Bye-bye na. Tama na tayo sa ating minutes. Bye! Maraming salamat sa panonood, mga ano, kababayan Bicol noon. Bye!